Na ito sa pamumuno ng ating tagapagdaloy ng programa, Ginang Caroline Padua. Pananampalataya mula sa bayan ng Balagtas na pangungunahan nina Reverend Monsignor Angelito Jacinto Santiago, Ginoong Simon Saripana, Pastor Crisanto Pascual, at Bishop Ted Malano. Narito rin upang kumatawan sa Kagawaran ng Interior at Pamahalaang Lokal ng Balagtas, si Ginoong Benjamin M. Lastrollo. At ngayon, mga Balagtasenyo, sabay-sabay nating sasaksihan ang mga bumubuo sa Sangguniang Bayan ng Balagtas sa pangunguna nila Konsehal Bobby Estrella at ang kanyang pamilya. Narito rin ang bagong halal na konsehal, Konsehal Ian de Guzman at ang kanyang pamilya. Ating saksihan ang pagpasok nila Konsehal Esmeraldo Magpitang Jr. at ang kanyang pamilya. Narito si Konsehal Charles Louis Galvez kasama ng kanyang pamilya. Gayon din narito Konsehal Alberto Santiago at ang kanyang pamilya. Ating saksihan ang pagpasok nila Konsehal Jeffrey Ventura at ng kanyang pamilya. Ating salubungin ng palakpakan Konsehal Gerald Vergara at ang kanyang pamilya.
Gayon din, narito si Konsehal Gilbert Galvez kasama ng kaniyang pamilya. At bigyan ng isang masigabong palakpakan para sa ating bagong Bise Alkalde ng Balagtas, Ginang Mikey Jane Payuran Gonda kasama ang kaniyang pamilya. Gayon din, ating saksihan ang pagpasok ng pamilya ng alkalde ng Balagtas sa pangunguna ng kanyang maybahay at mga anak. Mga Balagtasenyo, ngayon ating tunghayan ang pagpasok ng bagong ama ng bayan ng Balagtas, Alkalde Adrian Jacinto Santiago. Bilang panghuli, narito rin upang makiisa sa ating seremonya ang ating kagalang-galang na Kongresista Attorney Agatha Paula Cruz sa kanyang At upang opisyal na buksan ang ating palatuntunan ngayong araw, narito muli ang tagapagdaloy ng programa, Ginang Caroline Padua.
Salamat, DILG Benjamin Lastrono.
Maraming, maraming, maraming salamat po sa ating napakagandang tagapagdaloy ng programa. Sa ating pong lahat, Bayan ng Balagtas, umaga'y kay ganda. Sabi nga po, God is good and God is great. At nandito po tayo para po sa panunumpa sa tungkulin ng ating mga nahalal bilang mga kagawad at bumuo ng Sangguniang Bayan ng Balagtas, Bulacan. Handa na ba kayo? Handang-handa na. Kung tayo po Handa at alam kong handang-handa na, inaanyayahan po natin ang ating pong mga konsehal na itaas po ang kanilang kanang kamay. Ilagay po natin ang ating kaliwang kamay sa ating pong Biblia kung tayo po ay may dala. At kasama po ang inyong pamilya para po sa ating panunumpa sa tungkulin. Ako si, at pakisabi po ang inyong pangalan. Na naihalal sa katungkulan bilang, pakisabi ang inyong posisyon, ng Sangguniang Bayan ng Balagtas, Bulacan, ay taimtim na nanunumpa na aking itataguyod at ipagtatanggol ang Saligang Batas ng Pilipinas, na ako'y mananalig at tatalima sa mga itinatagubilin nito, na susundin ko ang mga batas, mga kautusan, at mga dekretong ipinaiiral ng mga itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas, na kusa at buong laya kong babalikatin ang mga pananagutang ito nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Maykapal. Congratulations po sa inyo.
Maraming salamat po. Maraming salamat po and congratulations po sa ating mga minamahal na bagong halal na konsehal ng Bayan ng Balagtas. Ang bawat isa po sa ating mga konsehal ay bababa para po opisyal na lagdaan ang kanila pong panunumpa sa tungkulin. Muli, palakpakan po natin ang ating po mga minamahal na bagong halal na konsehal ng Bayan ng Balagtas. Maraming salamat po. Mayor Mikey Jane Mona Payuran Gonda.
Panunumpa sa Tungkulin. Ako si
Mikey Jane A. Payuran Gonda.
Na naihalal.
Na inihalal
bilang
pangalawang Punong Bayan ng Balagtas, Bulacan
Ay taimtim na nanunumpa
ay taimtim na nanunumpa
na aking itataguyod at ipagtatanggol
na aking itataguyod at ipagtatanggol
ang saligang batas ng Pilipinas,
ang saligang batas ng Pilipinas,
na ako'y mananalig
na ako'y mananalig at tatalima
at tatalima sa mga itinatagubilin nito.
sa mga itinatagubilin nito.
Na susundin ko ang mga batas,
Na susundin ko ang mga batas,
mga kautusan,
mga kautusan,
at mga dekretong ipinaiiral
at mga dekretong pinaiiral
ng mga itinakdang may kapangyarihan
ng mga itinakdang mga may kapangyarihan
ng Republika ng Pilipinas.
ng Republika ng Pilipinas.
Na kusa at buong laya
Na kusa at buong laya
kong babalikatin
kung babalikatin
ang mga pananagutang ito
ng mga pananagutang ito
nang walang anumang pasubali
nang walang anumang pasubali
o hangaring umiwas.
o hangaring umiwas,
Kasihan nawa ako ng Maykapal.
kasihan nawa ako ng Maykapal.
Congratulations po ang ating
Palakpakan po natin ang ating pong bagong Vice Alcalde, Vice Mayor Monay Payuran Gonda. Perfect time has come para po ating tunghayan ang panunumpa sa tungkulin ng ating pong minamahal na Mayor, Mayor Adrian Jacinto Santiago. Tinatawag po sa ating entablado ang ating pong minamahal na Mayor, Mayor Adrian Jacinto Santiago, na sasamahan po ng kanyang maybahay at ng kanyang buong pamilya.
Tunay ngang kumadre kay ganda. Mas joke lang po, para po mawala po ano, dahil alam kong handang-handa na po maglingkod ang ating pong mayor. Mayor, pakitaas po ang inyong kanang kamay at ilagay po ang kaliwang kamay sa ating pong Biblia. Sa harap po ng inyong mga kababayan, kasama ang inyong nagmamahal na pamilya, para po sa ating panunumpa sa tungkulin. Ako si, at pakisabi po ang inyong pangalan,
Adrian A. Santiago,
na naihalal sa katungkulan bilang
Punong Bayan ng Bayan ng Balagtas,
ay taimtim na nanunumpa
ay taimtim na nanunumpa
na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas,
na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas,
na ako'y mananalig at tatalima sa mga itinatagubilin nito.
na ako'y mananalig at tatalima sa mga itinatagubilin nito.
Na susundin ko ang mga
Na susundin ko ang mga batas, mga kautusan,
mga kautusan, at mga dekretong ipinaiiral
at mga dekretong pinaiiral
ng mga itinakdang may kapangyarihan
ng itinakda ng may kapangyarihan
ng Republika ng Pilipinas.
Ng Republika ng Pilipinas.
Na kusa at buong laya kong babalikatin
Na kusa at buong laya kong babalikatin
ang mga pananagutang ito
ang mga pananagutang ito
nang walang anumang pasubali
nang walang anumang pasubali O hangaring umiwas.
o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Maykapal.
Kasihan nawa ako ng Maykapal.
Congratulations po.
Palakpakan po natin.
Yon, maraming salamat po sa lahat ng subscriber. Sa mga hindi pa ako nakapag-subscribe, subscribe na po kayo dito sa channel ko, Ariel Kauban TV. Yon, God bless po sa ating lahat. May bagong mayor na po ang Balagtas, Andy Santiago. Mabuhay po kayo at God bless po.